Good morning guys, welcome to my vlog.
Che.
Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Nandito kami ngayon sa Barangay Batulao, Nasugbu. Ah, papunta kami ng ano, Malapad na Bato.
Malapad na bato? Maganda doon, Dex. May resort doon.
Maganda raw doon, Dex, may resort daw doon.
Ah, katabi ng farm nila ba daw?
Katabi raw ng farm. Ang lawak na rin pala ng daan dito guys. Sa kahabaan ng Nasugbu Road.
Batulao.
Batulao na to. Ano? Parang ang hirap mabuhay dito.
Bakit? Mabato?
Hmm. Yung tipong paggabi ma titisod ka ng bato.
Matibay mga lugar dito. May Kaylaway. Bayabasan. Mga
Haba nitong pababa na to.
Hmm.
Laki ng uso ni ate ah.
Judgmental ka talaga eh, no? Wala ka talaga pinapalagpas eh.
Yung bundok na yun sa gitna niya may birhen.
Diyan?
Hmm?
Doon sa taas. Marami naakyat dyan eh.
Hmm?
Marami naakyat mga Amerikano, ganyan. Ang gitna niyan may ano, sa, sa itaas. May birhen.
Santo Tomas, mayroon rin yata doon.
Aga. Barangay Aga.
Yun, putang nakala ko susuot siya doon sa kaliwa eh. Ay, bus pa naman.
Ito, ano ang barangay ito?
Aga.
Ha?
Aga. Aga Muhlach.
Ito naman na uh, yung barangay ni Aga Muhlach, Nasugbu. Ang laki ng tiyan, oh.
Buntis, no?
Kasi cellphone lang pala. <laughs> Tangina. Haba, ano?
Hanggang pali hanggang paligo to.
Haba talaga to. Pero nung galing kaming tunnel, puta pa paikot kami dito. Ilang minuto rin namin inano to, eh, binahe to eh. Nakakatakot pa dito.